Palagi ko noong naririnig na tinatawag o inaasar ng aming lolo si tatay sa kanyang pangalan na Ngoy Ngoy. Kahit ang pangalan naman nito ay Gabriel, kaya hindi ko lubos maisip kung saan ba ito nagmula o nakakonekta. Dahil hindi ko talaga makuha. Kaya isang araw, habang hinihintay nito ang kanyang mga kainuman, ay naisipan kong itanong ito sa kanya. At heto po ang nakakapangilabot niyang karanasan mula sa kanyang kabataan. Galing ito noon sa eskwela. Patalon-talon pa doon sa may pilapil at umaawit habang tinatahak ang daan pauwi sa kanila. Nang bigla itong salubungin ng sigaw ni Lola Marieta na kanya namang ina. Dahil mukhang nakalimutan na naman niya na daanan at hatiran ng maiinom at pagkain ang kanyang ama na si Lolo Pancho doon sa kanilang koprahan malapit sa may ibayo. At napapakamot na lamang itong sinasalo ang bawat salita ng kanyang ina habang inaalala ang mga habilin na oo nga. At dahil nalibang ito sa paglalaro ng holen, ay tinamaan na naman ito ng kanyang pagiging makalilimutin. At dahil bata, hindi niya nagustuhan na muli siya ay mapagalitan. Kaya galit na galit itong sumunod sa utos ng ina, sa kapadabog na tinungo ang likod na bakuran. Nasa labis na kanyang paghihimutok, nakita nito ang isang manipis na yantok na kanilang panungkit. Agad niya itong dinampot at nagngingitngit. Walang habas niyang iwinawasiwas ito sa bawat madadaanan. Idinadamay pati ang tahimik na namumukadkad na mga halaman. Walang tigil. Walang tigil niyang pinagbubuntunan ang mga walang muwang na halaman para ang sama ng loob ay mabawasan. At nang siya nga ay mahimasmasan, pumasok na ito sa kanilang tahanan. Na hindi pa man nagtatagal, ay muli na naman niyang narinig ang malakas na boses ng kanyang ina, sapagkat nakita na nito ang kalunos-lunos na sinapit ng noon ay napakaganda at namumukadkad nilang halamanan na ika ng kanyang ina.
Dinaig pa daw ang binagyong kagubatan sa pagkakadapa ng mga tangkay at sanga at makikita ang mga nagkalat na napilas na dahon at talulot ng mga bulaklak at halaman. Halos mapaluhod na sa lupa ang kanyang ina dahil sa mga nakikita. At nang tanungin ito ng kanyang ina ay walang patumpik-tumpik na ika niya.
Ha? Ano? Ano ka mo? Anong manok? Anong manok? Anong kinalahik ng manok? Eh samantalang, sisiw pa lamang ang mga alaga ng tatay mo.
Aray! Aray naman, Nay! Aray ko! Malay mo! Sinungkal ng baboy! Ay,
Pinagloloko mo ba akong bata ka?
Malay mo! Malay mo! Nakawala! Tapos, dagandahan sa mga halaman nyo. At nung tapos na siyang mag-trip, bumalik na dun sa may koral nila. Tapos, ay,
Sige, sige, sige. Magsinungaling ka pa. Wala tayong alagang baboy. Yung kapitbahay natin, oo, meron. Pero tayo wala. Wala tayong baboy.
Agoy! Wala ba? Wala ba?
Sige, sige.
<laughs>
Magsinungaling ka pang buwisit ka.
Aray ko! Aray! Aray ko, aray!
<laughs> At tagal kong inalagaan ang mga ito. <laughs> Wala ka pa. Nariyan na yung mga halaman na yan. <laughs>
Nge, ang lagay ba sa usapan eh, kung sino ang nauna? Agoy!
Ayan, ayan, ayan. Ayan ang napapala mo. Kakabarkada mo. Nagiging bastos ka ng buwisit ka.
Aray! Opo, hindi na po, hindi na po. Aray ko!
<laughs> Ang mga kalateya ko. <laughs> Ang mga perennial evergreen ko. <laughs> Ang mga.
Aray! Aray naman, Nay! Aray!
Pumasok ka na nga sa loob. Baka magdilim ang paningin ko sa'yo eh. Ikaw ang itanim ko ditong buwisit ka.
Aray! Aray naman, Nay! Parang yun lang eh. Aray ko!
<laughs> Pati ang mga kampupot. Mukhang nila pirot. <laughs>
Subalit, hindi pala ito basta lamang simpleng pagkadismaya ng kanyang ina, kundi isang pangangamba. Dahil noon pa man ay pinakaiingat-ingatan na daw ito mula pa noong nabubuhay pa ang kanyang lola. Pero ika naman ng binatilyo ay tutubo din naman ang lahat ng ito. At parang ewan, tila nasosobrahan naman yata ang kanyang ina sa labis na pag-aalala. Na dito ay seryosong napalingon ang kanyang ina habang napapailing.
Sapagkat hindi niya alam gaano ito iniingat-ingatan mula pa noong siya ay bata pa at hindi ito basta-basta lamang sulok ng mga halamanan. Dahil ayon pa sa kanyang lola, dito sa may sulok na ito ay may mga kakaibang nakatira. Mga nilalang na hindi nakikita. Mga uri ng elementong nakakubli sa ordinaryong mga mata na pinagtatawanan lamang ito noon na siyang bata pa na si Tatay Gabriel. Napabulong pa nga daw nitong sinabi habang natatawa na kung totoong dito ay may mga nakatirang hindi nakikita, ay malamang talagang todas na sila. Dahil sumisipol ba naman daw ang kanyang bawat pagwasiwas at paghahagupit kanina gamit ang yantok na panungkit. At ika pa niya sa kanyang ina na sa tanda niyang ito ay bakit sa walang basihan ay masyado pa yata itong nagpapaniwala. Pero dito, ang lahat ng kababalaghan sa kanyang kabataan ay magsisimula. Pagsapit ng dilim, muli ay galit na galit na namang sumisigaw ang kanyang ina. Dahil anong oras na ay hindi pa yata niya naihahango ang mga tuyong damit doon sa may sampayan. Pati na ang iniutos kanina pang hapon na ipinapakayod nitong niyog ay naiwan pa ring nakatiwangwang doon sa may pingganan. Kaya galit na galit na tinungo ng nanay niya ang silid ni Gabriel. Dala ang walis tambo sa kabuong lakas na sinipa ang nakasaradong pintuan at sinabing,
Oh. Ano? Ano, Gabriel? Hindi ka pa rin mababangon dyan? Ha? Hindi ka mababangon? Hindi ka pa... Hindi ka mababangon dyan? Bangon na!
Pero tumambad lamang sa kanya ay ang anak na nakatalukbong ng kumot. Na tila pa nanginginig sa pamamaluktot. Subalit, galit na galit pa nitong sinigawan ang kanyang anak na siyang kumilos na at lagpas hapunan na, na mas malilintikan pa ito pag umuwi ang kanyang ama na walang hapunang madadatnan doon sa may hapagkainan.
Ngunit, nanginginig na sagot naman ng anak ay masama daw talaga ang kanyang pakiramdam at iutos na lamang sa kanyang nakababatang kapatid ang mga gawaing naiwan. Na dito ay gigil na gigil na hinablot ng ina ang nakatalukbong na kumot at tigilan na daw ang katamaran at kaartehan sa kanyang katawan. Subalit, nabitiwan ng kanyang ina ang hawak nitong walis tambo nang tumambad sa kanya ang isang nakakapangilabot na itsura.
Diyos ko! Gabriel! Gabriel! Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Bakit ganyan ang itsura mo, anak? Anak! Anong nangyari sa'yo? Diyos ko!
Sapagkat hindi malaman ng kanyang ina kung papaanong ipapaliwanag ang namamagang mukha ng kanyang anak na tila nangingitim pa. Wari binugbog na may namumuong mga pasa na ultimo ang pananalita nito ay apektado. At nang subukan pa muling magsalita ng nanginginig na binata ay parang bukas na gripong umagos sa ilong nito ang malansang dugo. Natatarantang niyapos na ito ng kanyang ina. Ninenerbiyos, lalo nang maramdaman ang napakataas na lagnat ng kanyang anak.
Diyos ko po! Diyos ko po! Pancho! Pancho! Pumarito ka dito! Pancho! Pancho!
Humahangos na napatakbo ang tatay nito nang marinig ang naghihisterical na boses ng kanyang asawa at inusisa, ano ba? Ano ba ang nangyari sa kanilang anak? Na tangi lamang nasagot nito ayon sa kanyang pagkakatanda. Kanina daw ay parang may kumagat lamang na lamok sa kanyang mukha na sandali nitong kinamot at binaliwala. At nang lumalim ang gabi, sumama na daw ang kanyang pakiramdam kung kaya ay sinubukan niya munang mahiga. Na dito nga inabutan siya ng kanyang ina. Dahil dito ay sandaling nagpaalam ang tatay ni Gabriel at may sasadyain lamang na ito na daw muna ang bahala sa kanilang anak. At sa nanginginig na boses ng nakapamaluktot na kaawa-awang bata, tinanong niya ang kanyang ina.
Nay, sabi ni tatay, baka daw na malaria daw ako dahil sa kagat ng lamok. Kaya nagkakagaganito.
Ha? Malaria? Malaria? May malaria bang ganyan? Eh para ka nang nilamutak ng pison. Anak naman, kita mo ba yung itsura mo, ha? Para nang puputok yung mukha mo sa pamamanas. Mukha kang nabubulok na ubas. Diyos ko po. Tapos kanina pa, hindi matigil-tigil yung pagdurugo ng ilong mo. Diyos ko po, ano ba kasi ang nangyari sa'yo, anak? <laughs> Ano ba ang ginawa mo? May kinain ka bang hindi maganda? Diyos ko po, tulungan niyo po kami. <laughs>
At ilang sandali lamang ay nakabalik na sa kanilang kabahayan ang kanyang tatay na may kasama itong bisita. Isang albularyo. Nasa unang pagtingin pa lamang daw ng manggagamot sa kanyang isinasagawang seremonyas ay hindi nagkamali ang kanyang hinala.
Mrs., makinig kayong mabuti.
Diyos ko po, Diyos ko po. Bakit po? Ano po ang nangyari sa anak ko?
Bale, sa unang tingin ko pa lamang sa inyong anak, ay talagang nararamdaman ko na.
Ha? Na ano po? Ano ho?
Na kamukha siya ng kumpare niyo.
Anak ng... Esto nga, subukan mo na bang pulutin yung mga ngipin mo sa may lupa? Ha? Ha? Yung para kang naglalaro ng sungka. Gusto mo? Ha? Sige, subukan mo ako sa pagbibiro mo.
Sus, ito naman, parang nagbibiro lamang eh. <laughs> Relax! Akong bahala! <laughs>
Dahil, ika ng albularyo, ayon sa imaheng kanyang nakikita sa nabuong pagpatak ng kandila sa may maliit na palangganita, ay noong napagdiskitahan ng anak ang hardin ng ina. Ito daw ay labis na nakapaminsala ng mga nilalang na hindi nakikita. Nakapanakit daw ito ng lamang lupang naninirahan at siyang nagbabantay sa mga namumukadkad na halamanan. Kung kaya, tangi lamang naiisip na paraan ng matandang manggagamot ay ang magsagawa ng ritual ng pag-aalay upang kanilang suyuin para mapatawad ng mga lamang lupa ang naparusahang bata. Kumuha sila ng isang puting manok Ginilitan ito at ipinapatak ang dugo sa bawat sulok. Saka nag-alay ng tatlong nilagang malasadong itlog at kaunting alak bilang tanda ng pakikipagmabutihan para sa paghingi ng kapatawaran. Subalit, isang nakakapangilabot na eksena ang kanilang nasaksihan dahil matapos daw nilang itirik ang kandila at umalis na, ay natigilan ang tatay ni Gabriel sapagkat nasaksihan nila kung papaanong tila tinabig para matapon sa may lupa ang mga inialay sa mga nilalang na hindi nakikita. Napailing ang albularyo dahil sa ipinamalas ng sinusuyong elemento. Dahil parang hindi nila tinatanggap ang hinihinging kapatawaran at pagsuyo. Kung kaya sa sumunod na seremonyas ng matandang manggagamot ay mas pinaghusayan pa nito ang pakikipagmabutihan sa mga hindi nakikitang nilalang. At isang kondisyon mula sa mga di makitang nilalang ang sa kanila ay iniwan na kung kakayanin daw ni Gabriel na manatiling buhay sa loob ng 3 linggo, asahan ang paggaling sa paglipas ng mga araw bilang tanda ng kapatawaran mula sa mga elemento. Dito ay patuloy na inalagaan at tinulungan ng albularyo ang kaawa-awang binatang si Gabriel at sa pamamagitan ng mga orasyon, ritual at patuloy na pagdarasal ay tuluyan na ngang napawi ang tinamong kaparusahan. Na isang hindi makalilimutang aral ang kanyang natutunan magmula noon, na magpahanggang sa ngayon ay naipamana sa kanyang pamilya ang mabuting asal at paggalang sa lahat ng nilikha ng ating may kapal. Sa huli po, Sir Narrator, ay nalaman ko ang ibig sabihin ng balingoy-ngoy, na ito po pala ay ang biglaang pagdurugo ng ilong dulot ng mataas na temperatura sa ating katawan. Na ito nga siguro ang nangyari sa kanya noon na kung kaya siya ay tinatawag na nguyngoy ay dahil madalas na daw itong duguin ang kanyang ilong magmula nang maganap sa kanya ang misteryosong kabanata ng kanyang buhay.
At kung inyo pong nagustuhan ang maikling kwentong ibinahagi ng ating mabuting tagapakinig, ay isang napakalaking bagay po ang pag-iiwan po ninyo ng like, pag-subscribe at pag-iiwan ng positibong mensahe. Isang maliit na abala lamang po na aking hinihiling, ngunit napakalaking tulong para sa ating pagpapatuloy pa ng kwento at pagbibigay aliw. This is your one and only Kulas, your original regular dose of Tagalog Horror Good Vibes na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and always stay awesome. Peace out. Pagsapit ng dilim, muli ay galit na galit na namang sumisigaw ang kanyang ina. Dahil anong oras na ay hindi pa yata niya naihahango ang mga tuyong damit doon sa may sampayan. Pati na ang iniutos kanina pang hapon na ipinapakayod nitong niyog ay naiwan pa ring nakatiwangwang doon sa may pingganan. Kaya galit na galit na tinungo ng nanay niya ang silid ni Gabriel. Dala ang walis tambo sa kabuong lakas na sinipa ang nakasaradong pintuan at sinabing,
Oh. Surprise, motherfucker!
Gago. Mali, mali, mali. Game, game, game. Gago. Game.